Ikaw ba ay isa sa mga toyoin na babae or partner? Well, <laughs> itong video na to ay para sa'yo at ang intention ko dito is to help you para maintindihan mo or para ma-overcome mo ito, para maiwasan mo, hindi man one hundred percent but at least hindi ganun ka-toxic. Kasi maniwala man kayo hindi, ang behavior na pagiging toyoin ang palaging dahilan ng pag-aaway sa relasyon, ang palaging dahilan kung bakit nagiging toxic ang relasyon, ang palaging dahilan kung bakit umiiwas ang isang lalaki sa'yo. So, kung gusto mong ma-overcome ito, kung gusto mo na uh, maging mas healthy yung relationship nyo, panoorin nyo ito. At uh, meron mang magagalit sa akin, maiinis sa akin, but it's okay, I still love you kasi ginawa ko itong video na to out of love. I just care about you. I care about your relationship. So matuto ang matuto, hindi ang hindi, it's okay. The important is that sasabihin ko ang katotohanan. Okay? So, let's go! Ano ba yung pagiging toyoin? Of course, ito yung pabago-bago ang gusto, pagbago-bago ang decision sa buhay, you know, pagbago-bago yung mood, you know, paiba-iba, and in a way na minsan sa aming malalaking impact, hindi namin maintindihan. So, hindi ko sinasabi na uh, hindi namin kayo intindihan. Of course, as a man, maintindihan namin kayo, but wag nyo sanang isipin na porke nag-a-adjust yung isang lalaki sa'yo or iniintindi ka or tinatanggap ka is that tama ka, correct yung ginagawa mo, okay lang. No! Hindi po okay yan. Hindi po tama yan. At hindi po maganda yan na tinutuloy, na palagi mong ginagawa. Hindi po yan normal. The problem is that ninonormalize nyo, though hindi po yan normal. Kaibigan, sinasabi ko ito out of love, not out of hate or whatever. So, that's the problem kasi kapag paiba-iba, minsan taktak sa oras, sa gastos, you know, at minsan na hindi rin naman palaging nasa mood yung mood yung isang lalaki para gawin yung mga pinagagawa mo, kung ano man yung trip mo, please. Ah, uh, merong na K M J S ba yon na video na uh, yung umuulan tapos <laughs> nag na toyoin yung babae, tapos sinusuyo ng lalaki para isakay. O, ang sweet naman, yes. Nakakatawa. Pero sabi ko nga, hindi porke naman na ganun is that sinasabi ko na na-toxic ka na, na uh, wala nang love sa'yo. No, hindi. Of course, may love sa'yo. May love din sa partner mo. Pero ang gusto ko lang na maintindihan nyo ay wag nyo sanang na, iniisip na normal or tama yung ginagawa nyo. Because magiging okay man sa lalaki, tanggap ka man, pero there, there will come a time na mapapagod yan, mauumay yan sa'yo, at uh, maybe kung ano man ang magawa sa'yo na hindi nakaakit-akit or hindi na masaya <laughs> or hindi na tama kasi sa ugali mo na ganyan. And minsan ito ang dahilan kung bakit umiiwas ang isang lalaki, kung bakit gusto minsan lumalayo na sa'yo dahil sa ginagawa mo, dahil sa pagiging toyoin mo.
Kaibigan. So, ang pagiging toyoin po, I'm sorry, pero ito po ay sign ng immaturity na hindi mo kontrolado yung emotion mo. Wala kang control sa emotion mo. Wala kang control sa, sa nararamdaman mo, kundi yun ang palagi mong sinusunod. Hindi mo pinapagana yung utak mo. Kumbaga, kaya pabago-bago yung emotion kasi tra- kasi ang feelings po, unstable po yan. Kaya meron kang isip to balance para isipin mo if this is right, if it is this is wrong, and para magkakaroon ka ng self-control, willingness na kontrolin kung ano man yung uh, naiisip mo or ano man yung nararamdaman mo at the time. So, hindi ko po sinasabi na toxic na kayo agad. Of course, sa aming uh, mga lalaki is that dapat din kung mahal namin kayo, intindihin namin, tanggapin namin. Of course, yes, kasi ako mismo ginagawa ko. Mag-adjust ka, intindihin mo siya. Pero sa akin, I don't want to tolerate. In short, papagalitan ko, sasabihin ko na hindi tama yung ginagawa niya. But after that, ipapaliwanag ko kung bakit. So, sa mga babae na nag-iinis kapag kinokorek ng partner, please be humble. Para din sa iyo yan. Para din sa relationship niyo yan. Gusto niya lang na i-save kayo, na i-save yung relationship nyo. So, ano ba ang pinakadapat mong gawin para ma-overcome ito? Of course, self-control. Self-control. Kontrolin mo yung sarili mo, paganahin mo yung utak mo. Ano po? Alam nyo kung bakit uh, mas effective ang lalaki when it comes to decision making? Kaya nga, kaya nga mas effective ang lalaki na uh, isang leader. Hindi ko sinasabing lahat at hindi ko sinasabi na porke babae, wala, hindi na siya magiging leader, of course. Pero unless na ma-overcome mo ito, unless na ikaw yung tao na merong concrete na decision, magiging leader ka. Ganon sa babae. Kung na-overcome niya ang pagiging toyoin, malaki yung mararating niya sa buhay. Kasi kapag uh, toyoin ka, you cannot even decide kung anong kakainin mo, kung anong gusto mo. So, <laughs> that's the problem. While if you have that uh, self-control and decision making is that you can decide kung anong gusto mo at hindi mo gusto. So, makakatulong yan para maiwasan ang palagi nyong mag-aaway kung meron kang self-control ng nararamdaman mo. Kasi if you decide na kapag ganito ang gusto mo, kapag lomi ang gusto mo, lomi lang. Hindi yung bumili na ng lomi tapos iba na naman yung gusto, hindi na naman kakainin yung lomi na binili, eh di sayang, eh di mag-aaway na naman kayo. Diba? Hindi ko sinasabing all the time kasi merong ibang lalaki na mahaba ang pasensya, pero hindi po lahat ng partner nakachamba ka ng ganun. So, kaibigan, hindi lang sa relationship nyo nakakatulong ang self-control or, you know, hindi lang sa relationship nyo nakakasira ang pagiging toyoin even sa personal life nyo. And that's immaturity. Kaiba-iba. And number two na dapat mong gawin, is that to surround yourself with matured people. Kasi hindi ka mahirapan ka or you know, ang hirap magbago or ang hirap itama yung pagiging toyoin if you surround yourself with a circle of friends na toyoin din, na kasing attitude mo. Kasi of course, yung sympathy nila sa'yo. Of course, imbes na tutulungan ka nila na ma-overcome, is that mas lalo nilang inaapuyan. Parang gasolina na mas lalong tumitindi yung pagiging toyoin mo kasi yung mga tao sa paligid mo toyoin. Okay? But what if ang mga tao or if surround yourself ng mga matured, ng mga tao na hindi toyoin or mababa yung level ng pagiging toyoin, yung mga taong alam ng self-control, malaki yung chance na magiging ganon ka din. Kaibigan, nasabi ko ito to help you para magiging healthy yung relationship nyo, para hindi magiging toxic. Kasi kung toxic at unhealthy, maghanap yung partner mo ng iba. Ayaw niyang i-spend or mas prefer niya ng ibang tao kaysa sa'yo. So please, my dear friend, kaibigan, karoon ng self-control, isurround mo yung sarili mo sa mga circle of friends na alam ang self-control, hindi mataas ang level ng pagiging toyoin, mga matured, mga business-minded, you know, kasi mga business-minded talaga, mga real businessman and woman, hindi sila emotionally weak or, you know, sila yung mga dapat or magandang uh, circle of friends. So number three na dapat mong gawin is that to decide right now. Sabihin mo, mula ngayon, hindi na ako magiging toyoin. Magmula ngayon, hindi na ako magiging toxic sa partner ko. Magmula ngayon, hindi na pa iba-iba ang gusto. So bukas, medyo andun pa rin man kasi wala namang tao na magbago agad in just one night. Of course, progress yan, process yan. So, andun pa rin, but of course, you need to train and practice yourself na magkaroon ng self-control. I-decide mo, simulan mo na ngayon na. Huwag mo nang ipabukas, huwag mo nang ipa next week or pa next month. Ngayon na, kaibigan. So that's it for today's video. I hope na merong natutulungan ko po kayo. Maraming maraming salamat. Ingat po and God bless. Bye.